Ayan po, dagdag punla po ulit tayo sa ating sibuyas. Yeah, ito na po. Oh. Panibagong pamunla po uli. Dito po tayo maglalagay. Sa side dito. Yeah, ito na po. Oh. Naibilad na po natin ito. Yan, ang magiging panibol po nito ay ang mga kulay, nasan gayon? Yan, mga kulay black na yan. Ay gawa ko ho naman, sinasama ko na rin ito. Para walang makaligtas. Oh, yan. Oh. Ito po ay halos isang puno sa timba na yung sa pintura. Siguro na 20 liters. Oh, oh. Yan, ito na po nung natuyo. Ngayon po tayo ay patatlong ano na. Patatlong plat na po yung ating naisabog. Ah, isasabog ho, patatlo ho yan. Oh, tapos ito po naman yung iba pa. Yun po ay yung una, tinanggal na natin ng kayakas. Ay, dito na tayo uuna. Sa una. Oh. Ayos po pati yung ating water sprinkle, oh, yun, oh. Kita nyo po ba? Tuloy-tuloy, oh. Yan, kahit po tayo may ibang gawa uli. Aking inano uli, eh, ano, yung lagi po inuulit sa inyo, kahit tayo may ibang gawa. Diretso po siya, kapal ng uwak, oh. Ano ba yun? Yan, diretso, oh. Siya na ang nagtatrabaho po para sa atin. Yeah. Ay, di balik po ulit tayo din sa sibuyas. Ito ho yung kaunahan nating nipunla. Yan, oh. Gaya na po. Ang ganda, oh. Medyo kapal ang tubo. Oh. Sibol lang, sibol. Yan po isang plat. Dire-diretso na po yan. Ika nga katay seryoso na din eh sa pagsisibuyas. Oh. Yun, oh. Seryoso na tayo pagsisibuyas. Oh. Yan po yung mga itim na yung sumisibol. Tapos ito naman ay yung ating Choi F1. Choi F1.
Ari pong luang na ito, pagkabibinasin, kaya po niya ng tatlong plat. Tatlong plat na malalapad. Yan po, kung tayo masusunod, kumbaga yung tatlong plat, pagkagaling dyan sa butong ito, yung buto ano po, di ito po, kumbaga ari. Ito ho ay lalaki na ng gasibuyas na, gaya na ho kalaki ano. Aakatin natin yan, unang akat. Unang akat po dapat, kung kakayanin ng budget, wag natin ibenta. Oh. Diyan po nakikita yung ganda ng sibuyas. Pagka yung pandalawang akat po ba? Oh. Kumbaga kung makatatlong plat, tapos nag times 3, magiging siyam. Yun po ay napakabilis pong kumarbo. Oh. Tapos ito naman, oh. Ano na kaya ito? Kumusta na? Basa pa naman, oh. Kadidilig lang ho natin ito eh. Hindi pa siya, pero malapit na rin, oh. Ay, naputi na ah. Yan na po, oh. Basta mas maganda po yung para po bang lahi din, kumbaga ayun pala, yun yung buto pa lang F1. Eh, tapos ay maging F2, F3. Kaya po naman niyang tumanim ng hanggang siguro mga 7, ganun. Pero kahit po matagal, kahit siguro pag walang wala talaga, ano, 10. Pero mas iba pa rin po yung nanggaling sa F1. Oh. Yung mga hanggang 4, tatlong lipat, mas mabilis siyang bumulas. Oh. Yun po pala ang ano nun, pinakapaliwanag. Ay di yun po ay isa, ari pa dalawa, yun nga ho yung patatlo. F3 na. Yan. May kayakas po yan para masanting din po ang init ay. Init ulan. Nang para po may cover. Ganyan po kaalaga ang ano, sibuyas natin. Yun, tara po, ating maipunla na yun. Pagpisanin na pala natin to. Pagpipisa na po natin para ma-estimate po natin yung bagsak. Yan, kung po kayo matagal lang magsisibuyas, alam po nila yan na pagka nanggaling sa buto yung pabuto yung kanilang punla, napakaganda po ng nagiging resulta. Oh, ay tayo po naman ay hindi pa gaanong professional. Oh, student pala ang.
Yan, Panginoon, sana po aring ating ipupunlang are. Panginoon na magsasaka na po, San Isidro Labrador. Sana po ay mas maganda yung pagkasibol po, pagkausbong. At kung ano pa, kung may pagkakataon pa, sana po umabot din sa napakagandang magandang presyo po. Opo. Yari na po. Tayo po naman ay humihiling din. Oh. Kaso pagka tayo humihiling, kumbaga isinasaisip din natin na Panginoon, yung kumbaga humihiling po ako, kumbaga yung kaya pong ibigay. Oh, yung kung bukal po ba sa kalooban ng ating hihilingan, hindi po sabihin natin hihiling ako, gustong gusto ko. Hindi po, kumbaga kung bukal sa ating pong Panginoon na tayo pagkalooban, ay di yun po. Pero kung hanggang saan po ba yung kayang ibigay, parang sinabi na natin sa personal na sa pilitan na natin hilingin na yan po. Kumbaga di ganun nga po, pag nahiling tayo, yung ano din. Basta po ganun ako pag nahiling. Yung kung okay lang po ba sa inyo Panginoon na yung hiniling, parang ganun po, sa isip ko po ba. Yan, areho. Yan.
Yan, napakarami pong uwak. Pumupunta sa ating banlatan yun. Yun. Ba, ano ko tinatarget nandun yun? Kita nyo po. Daming uwak oh. Yun, yun, yun oh. Nanggaling po doon sa ating kulungan ng baboy. Yun, ano kaya tinatarget niyan? Baka akala siguro nila itong buto natin inilalagay ay ano. Minsan ho ay nagkachita ay kinukuha nila eh. Yung uwak. Kahit yung buto po ng sitaw, pag hindi natin tinabunan ay naku, kinukuha. Yan. Tapos ito itatapings na po natin. Yari na. Meron na po yan. Isang kabuuan. Ay, kakayakasan na rin pala natin. Kahit po pala bukas na natin lagyan ng kayakas para po ma-absorb niya yung hamog mamayang gabi. Alam niyo po ba yung hamog? Yung para pong sereno. Oh, yan. Para ma-absorb po ng ating buto pala. Oo. Tapos ilipat natin saglit aring water sprinkle. Yan pong ating water sprinkle ay palipat-lipat po ang ginagawa ko. Oo. At tayo po naman nandito lang sa gilid. Nakailan lipat baga? Isa, dalawa. Ah, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Pang-anim na lipat na po. Basta po yung halos kung kakayanin, maano natin yung area. Ganito po ba, mabasa. Oh. Lilipat na po uli natin doon sa side doon. Para mas mabasa. Ah, ganda oh. Ito po pala ay ano, yung ano ng sprayer, kinalas ko yung sprayer na pang bagpak po, yung pang sabit sa likod yan, no. Dinugtong ko. Papunta dyan, no. Tapos ay kinakalangan niya lang ho natin din eh. Sa ilalim. Pinubuhat-buhat lang po natin ito. Oh, tinutusok lang ho sa lupa. Ganyan po ating ginagawa dito. Lagay natin dito sa malapit sa ating pinunlaan po.
Sentro natin dito sa gitna. Kasi basa na yun, oh. Yan, tayo na lang ho ang gumawa nito, oh. Tapos ipantay lang ho natin. Oh. Yan na ho yan, oh. Kaya natin gawan yung sariling ulan. Ang problema natin ay <laughs> sariling init. <laughs> Ano, joke lang po yun. Pag po naman pala tag-ulan ang gawa natin dyan, matataas yung plat para yung tubig laging madrain. Oh. Basta ginagawa lang ho natin ng paraan. Oh. Yan na ho yung ating hinasikan. Oh. Yan, patuloy na po yan. Patay puyog din ang sambalilaw paglilipat. Parang ulan. Oh, yan po naman ay ano. Kumbaga dinidiskartehan na lang natin kung hanggang saan lahat ng kayang abutin, edi palipat-lipat po. Ito yan po halos ano na yung paligid, mabasa na yung kabuo po ba. At gawa ng kalilipat, yung hindi natatamaan, doon natin nilalapit. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Dito na rin po tayo tapos sa episode na 2. Yan, ingat po lahat. Happy happy lang po. Bye.